So tutorial na po ta, guys, kay naa na pinangutana sa to, guys, kung saan lagi ko nang paghimo aning mga video ha nani. Kini ba taong magdubol-dubol ta na magkaluha na. Napay say daghan sa maana. Kanan nun, guys, grabe lisod lagi no na nahimo gud, pero nakoy tudlo sa inyo ha. Medyo dali-dali lang ni siya, no. Kay mas maayo nga busy ko sa naman na makamao mo ba. Dali lang. So di na to dugayon. Tara, let's go. Tudloan na to. So step 1 inyong himuon, mag kuan sa mo, no, mag acting acting sa mo sa maana. So medyo timanan lang ninyo ang lugar kung asa ka mo lugar, no, para di mo maglisod sa inyong pag-edit ana. So muna, oh, step 1, tapos step 2. Oh, yan. Magkuan na pud ka, pusing-pusing o acting acting. Inana lang gud. Oh, so pagka human nimo acting acting, kung naa na ka anan duha, so kuan na ta, diretso na ta dito sa editing. So ato din i-import ang ato ang gihimo nga kuan no, nga posing posing. Oh, kana. To ato din pangitaw ng sinugdanan, tapos kana delete. Oh, pangitaw na sa nato kung asa na siya kutob ang katapusan. Putol. Pindutan ng gunting, split, tapos adto na pud ta sa unahan. Pangitaw na to. Kini hinay lang gini nga tutorial, no, para masundan gini ninyo. So kana. Pangitaw na po nato asa nagsugod. Oh, putol. So kana delete na na kay way na nilabot, basura na na. Oh. So nara, sinugdanan dayon ang katapusan. Okay. So pag makita na katapusan, split. Okay. Tapos delete. Tapos kanang tumoy, delete ta pod na. Kay wa naman nilabot. So balik ta diri sa kuno. Kana siya, pangitaon na pod nimo ang overlay. So dara overlay. Tuploko nimo na. Naubos na siya. Tapos imo na po na siyang i-drag nga to sa tumoy, itupong nimo ba, itupong na, tupong na. So usa pa'y nakita, no. Okay, tapos kanang nasa ubos, paputian ang mata ana, pangitaon nimo ang mask. Asa naman tong mask dire? So nara ang mask kana, tuploka dayon na. Oh. So pangitaa ang horizontal kana siya. Oh, nana. Kita na ilang mga dagway. Oh, imo ra nang tuyokon. Kana. Oh. Adjuston lang nimo na siya dito sa igbaw. Tapos dire, may natay gamay nga himuong edit, no, kay putol-putol man gina siya. Halata kayo. So ang ideya na to ana, balik ta dire sa tumoy. Pindutan na kanang may plus. Kana bang may plus ba? Oh, na oh, kita man ninyo na nay putol, di ba? Oh. So para mawala na siya, pindutan na ang plus kana, mupula na. Ato na siyang bulikaton be, kay aron maklaro ginato ba. Na bulikaton ta ni siya. Oh, tas sinihinay na to ni siya og Adjust, tan-awon tani kung asa ta kutob ang naay maputol. No? Para maklaro ba? Na. Oh, so dra. Kita na na may maputol. So kakita mo anang puti na nasa igbaw. Kana siya. Adjust na ninyo. Yan, adjust na nimo gamay para makita nimo kung asa ang naputol. So dara, kita nang naputol, no. Balik tari gamay. Adjuston ta na siya diri tunga jud. Oh. Kay mo automatic naman na siya magkapula diha sa ubos. Oh, yan, adjust. Abot ra sa unahan, adjust naman. Kana. Tapos pag imo na po na siya iisdog, pangitaon nimo asa maputol, imo na po na siyang balhinon. Oh, muna. Kana. Tapos sige, tanawa kung asa kutob ang may maputol. Oh. Kana ato ning dali-dalion bi kay murag medyo hintaas-taas na gini atong video. Comment na kuno mo diri og naabot na mo dira. Kanang video ha. Kay basig wa na mo naabot dinhi, di mo makamao dayon. Kapoy ba kay himo ani? Nya igo ra mo na mo kuan, di mo makamao dayon ana. So atong pangitaon kung asa ang naputol, no. Adjust na to gamay, okay. Sige. O so wa na, human na. Okay na. So kana siya, sobra naman na putlon, delete. Oh. Balik ta to sinugdanan. Ato na po ni siya pagamayon di kay murag kataas na. O play. So tara, resulta. So okay na. Mura lang siya guwi naputol. O, di ba? Oh. So nakakita ka na nang nasa igbaw ka na oh, AI Ultra HD. Pinduta dayon na, tapos i-high nimo na. So kana sa igbaw ay na nagtanduga kay okay na na siya. So pinduta din ng export ano, may pang reels ka na.
Yeah. Wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper.